Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Sobrang maa-appreciate ko kung may 2 araw na pahinga sa gitna ng bawat game sa playoffs kesa every other day ay may laro. The product of the game would be a lot better. Isang araw lang nga daw na pahinga at isang araw naman para sa biyahe. Magkakaroon nga daw ng higher level of basketball and less blowouts. Yan ang pahayag ng ika-ika na Aaron Gordon na naglaro sa Game 7 kahit na may grade 2 hamstring strain, ay isang injury na kailangan ng minimum of 1 month na pahinga upang gumaling dahil muscle injury nga ito at hindi pain tolerance lang, mga kaibigan, ng labanan. Well, sa playoffs na ito ay madalas nga tayo makakita ng mga blowouts, mapa 30 points, 40 points o kung ilan pa man yan na tambak ng kabilang team. So ano nga ba ang typical schedule ng NBA player tuwing playoffs? Kung 8 p.m. ang game nila, 9 a.m. ay may morning shoot around hanggang 12 p.m., kakain ng lunch, konting pahinga. 3 or 4 p.m. ay dadating na sila sa arena, stretching, pre-game lifting, warm-up, final walkthrough sa game plan, warm-up ulit at game time na. Matatapos ang game ng 11 p.m., may post-game press conference hanggang madaling araw. Sasakay sa eroplano, dadating sa kabilang syudad ng mga 3 or 4 a.m., dadating sa hotel after 1 hour. Konting pahinga, 10 a.m. shoot around ulit at sa hapon naman magdi-discuss ng game plan, magkakaroon ng film session at pahinga. The next day ay same routine sa game day. Ang hinihingi nga ni Aaron Gordon ay may at least isang araw na pahinga upang maseparate ang biyahe sa rest day. Sa playoffs na ito ay nakita natin na nagtamo ng MCL injury si LeBron James, hamstring injury si Steph Curry at Aaron Gordon, shoulder injury si Michael Porter Jr., si Ja Morant ng hip injury, Jayson Tatum at Damian Lillard ng Achilles injury, si Jaylen Brown partially torn meniscus injury, si Jimmy Butler ng pelvic contusion, si Donovan Mitchell, Darius Garland at Evan Mobley ay nagtamo din ng mga injury at pinulikat naman si Amen Thompson noong Game 7 dahil sa pagod. Ang ibang injury nga dito ay dahil sa biglang pag-angat ng intensity at physicality ng playoffs, habang iba naman ay fatigue o tinamaan talaga ng pagod ng mga players. Well, posibleng tama naman si Aaron Gordon na kung may isang araw sila na talagang pahinga lamang at hindi sila babiyahe ay posibleng umangat talaga ang level of play na makikita natin sa mga players. Mas fresh nga sila kung ganun. Ganun pa man ay posibleng abutin nga ng 3 buwan ang playoffs kung ganito ang kaso. Bukod dyan ay hindi nga ito simpleng desisyon lang na biglang i-adjust ang schedule dahil may mga partners nga sila sa media na kailangan i-consider. May mga TV deals o media deals sila sa ESPN, TNT, Max, YouTube, Prime at iba pa. Isa pa, kapag dinagdagan din nga nila ang araw ng pahinga sa bawat playoff game, At umabot sa 3 buwan ng playoffs, ibig sabihin din nito ay magiging maikli ang kanilang off-season. Instead na July to September, posibleng maging August to September na lang ito at umpisa na naman ang training camp. May free agency pa at iba pang ganap tuwing off-season. Nandyan din, mga kaibigan, ng Olympic Games. Madaming players nang hindi makakalaro mula sa NBA kung ganito nga ang gagawin nila. Well, isang posibleng solusyon dito ay ang bawasan ng 82 regular season games. Kayo ba, mga kaibigan, ano ba ang masasabi nyo tungkol dito?